Hi guys! Hello! So, pakikita ko sa inyo yung mga sobrang kalat ng fall dito. Nakakatuwa. Makikita niyo yung mga dahon talaga na nasa kalsada. Sobrang, sobrang nakakatuwa siya. Grabe. Makikita niyo, pakikita ko sa inyo lahat. Makikita niyo, mga yan. Nasa likod. So, let's wait, guys. Ayan guys. Ayan guys. Pakita ko lang sa inyo. Yung sobrang dami ng dahon na nalagas, di ba? Look, wala na, di ba? Tignan nyo sa taas. Ayan. Ayun. Wala nang dahon. Sobrang wala na. Sobra. Di ba? Ayan na lahat. Nasa baba na lahat. Wala lang. Gusto ko lang i-share sa inyo. Siyempre, yung mga nakikita ko rin, yung mga na-experience ko. At least, di ba? Parang kasama ko na rin kayo, di ba, guys? Di ba? Dami, oh. Di ba? Kita nyo, sobrang ano. Sarap ng tunog ng dahon. Sarap maglakad. Diba? Ayan. Ayan siya, guys. La la la, la la la, la la la. Yan guys, oh. Tignan nyo, ha? Grabe, di ba? Ang ganda tignan, di ba? Ayan. Ay, may extra. Hi! <laughs> Gusto mo bumati?
Hi! We are here on my palace.
Wow!
That's my palace.
<laughs> Batiin mo yung mga kababayan mo.
Kumusta kayo dyan, mga kababayan?
Mga kababayan lang?
Mga kababayan, mga katandem. <laughs> Katandem na.
Mga kamars.
Okay, mga kamars.
O, di ba mga kamars? Kumusta kayo dyan? Dito malamig.
<laughs>
Ang sarap ng maglakad-lakad.
Bye ka na!
So, bye! I'll see you soon!
<laughs> Ito guys, ang cute. Diba? Yan guys, oh. Sobrang kalat, diba? Nakakatuwa. Ang ganda. Diba guys? Yan, oh. Oh. Sobrang sarap tignan. Everywhere makikita mo. Yan. Ah. See guys. Diba? Doon. Right there. Yan. Kahit saan. Kita nyo ba? No? Ang ganda, di ba? Sobrang kalat. Nakakatuwa. Tingnan nyo, kalbo na siya. This one guys, tingnan nyo. Kalbo na, di ba? Guys, nakikita nyo yan? Puno yan ng cherry. Yan. Pagka spring, namumulaklak na yan. Sobrang ganda niyan pagka sa spring. Then, pag nagbunga na siya, by summer, sobrang sarap ng bunga. Kaya maraming cherry dito pag summer. So, yan. Pinakita ko lang sa inyo. Yan. So, wala rin siyang dahon. Wala na.
Yan guys. Ngayon, naririnig niyo yun. Nililinis niya yun eh. Nililinis niya yung mga ano, nalaglag na dry leaves. Sobrang ganda, di ba? Look guys, kung ilan yun napuno niya. See? Wow, dami oh. Puro leaves yan. Right? Then, hinuhuba niya. Binoblower niya. Binoblower niya yung mga tuyong dahon. See? Look. Tingnan niyo kung gaano kaganda. Sobrang ganda. Makalat siya pagka fall, pero sobrang ganda, di ba? Alam mo yung ano, spirit. Woo! Ganda sa kabila, oh. Look guys, tingnan nyo. Si Kuya ano ginagawa niya. <laughs> Pinoblower niya, you know. Guys. <laughs> Yan. Yun. Ganun yun. Bye, Kuya. Thank you. <laughs> So guys, ito ang usually na meron kaming halaman pagka winter na. Yan. Yan. So hindi siya nalalagas pagka fall. So yan. Yan ang maganda siya tingnan pagka winter. So yan. Yan guys, ang magandang puno dito. Yan.
So, di siya nalalagas talaga. Ganda, di ba? Pwede na lagyan ng Christmas light. So, ayun. So, ayun guys. Napakita ko sa inyo yung ano, yung mga dry leaves, di ba? So, yun. Ayun na nga. So, ayan. Okay. So, maraming maraming salamat sa inyo, sa mga nanood. Ingat kayo palagi. Okay? Stay happy, stay healthy, and God bless us always. Bye guys. Ingat ang lahat. Thank you.